Kung ang lupa na isang agricultural land at titulado ito pero na-covered ito ng uh, ng uh, agrarian reform at na, nagkaroon ng CLOA, ang ibig sabihin nito ay nasakop po ng Agrarian Reform Program ang nasabing property na nasa ilalim ng nasabing uh, mother title. Ang ibig sabihin nito, yung, yung, yung portion na yan na na-covered ng CLOA ay nabigyan po, ay binibigay po yan o pinagpagkaloob po yan doon sa mga qualified land reform beneficiaries. Ngayon, uh, entitled din naman yung may-ari ng nasabing lupa na kung saan uh, nakapangalan dito yung sa mother title ay dapat bayaran din siya ng pamahalaan through the Department of Agrarian Reform at saka sa Land Bank, no? Dahil kinuha po ng pamahalaan ang kanyang lupa at under the law sa ating saligang batas, no, ay dapat ay babayaran siya ng just compensation base sa fair market value nito. Makipag-ugnayan din kayo sa sa Department of Agrarian Reform upang sa ganun ay makuha ninyo o, o mabayaran kayo doon sa porsyon ng lupa, no, na nasakop ng CLOA. Lamang na kayo pag may alam sa batas.